Higit isang daang ambulansya naman ipinamahagi na sa ilang probinsya ng Mindanao. Installation ng internet connection sa public schools pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasama mo sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Personal na nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Camul Elementary School sa Tampilisan, Zamboanga del Norte, kung saan nagkaroon ng installation ng Starlink na maaaring gamitin ng mga mag-aaral at guro sa pagtuturo at pag-aaral. Ayon sa Pangulo, batid niya ang hirap ng buhay ng mga residente doon kaya't ginagawa ng pamahalaan ang lahat para mapagaan ito. Tiniyak din ng Pangulo na magkakaroon na ng internet ang lahat ng public school sa buong bansa ngayong taon at kasabay nito ay magkakaroon din ng libreng data ang mga guro at estudyante. Samantala, namahagi rin ng Pangulo ng one hundred six patient transport vehicles o mga ambulansya sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Lanao del Sur at Isabela City sa Basilan. Giit ng Pangulo, lahat ng L G U ay makakatanggap ng P T V kaalyado man o hindi sa politika dahil tapos na ang panahon ng palakasan system sa pamamahagi ng serbisyo ng pamahalaan. Uunahin sa distribusyon ang mga fourth, fifth at sixth class municipalities upang mas mapaigting ang kakayahan ng malalayong bayan sa pagresponde sa medical emergencies. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.